Magandang araw sa inyo mga kasabong at welcome back ulit dito sa ating YouTube channel na Lodi Sisiw Academy. Ah, pagpasensyahan nyo na ano at sobrang naging busy tayo. Ah, nag-aayos ako ng ah, panibagong ah, chapter ng mga seminars natin ah, tungkol naman ito sa pagpapalaki ng mga sisiw na mismo ano, mula paglabas ng incubator, hatcher hanggang sa pagtali. So buong ah, buong sistema ito na ah, binubuo natin para sa pagpapalaki ng sisiw para ma-share natin sa lahat ng mga kasama natin ano, na gusto mag-attend ng webinar. Ah, tapos ngayon medyo marami tayong harvest kasi ah, may mga experiment ako na sistemang ginawa. Nag-overproduction ako dahil ah, talagang tinitest ko ang sistema ko kung ah, hanggang saan talaga niya kakayanin. And so far, nag-hold naman siya. Marami tuloy akong manok. So kumbaga, ah, talagang kailangan talaga natin eksperimentuhan lahat para ah, malaman natin early on ang ins and outs ano ng ginagawa natin. So anyway, ah, ang pag-uusapan natin sa video episode na to ay ang presyo ng manok ano. So isa sa mga ah, nagiging trivia at isa sa mga naging ah, sensation ng mga nakaraan dito sa online na pinag-uusapan ay ang presyo ng manok ng idol natin na si ah, legendary breeder Lance de la Torre. So ah, nagte-trending yung two hundred thousand na brood stag or broodcock niya ano. So pag-usapan natin yun kasi ah, magandang pag-usapan para sa ah, ikalilinaw ng ah, pananaw ng lahat ng mga kasama natin ano, kasi ah, napakamahal nga naman ng ah, two hundred thousand para sa isang brood stag ano. So kung ah, kung hindi ka pa naman mag, nagbe-breed ng malalim ng matagal, talagang yung ganong presyo malulula ka, mabibigla ka. Pero kung matagal ka rin naman na nagbe-breed, alam mong ang presyong yun may pinanggagalingan, may pinaghuhugutan. So, ah, alamin natin ano, alamin natin kung bakit ganon. So, unang-una, ah, yung idol natin si Master Breeder Lance de la Torre, ah, he is not called a master for nothing. So talagang master siya kasi ah, mula nung unang panahon na sumikat siya, nung partner pa niya si ah, Idol Patrick Antonio, talagang ah, nananalasa, nananalo na yung mga manok niya. And talagang, kumbaga, nakapag-establish siya ng pangalan ah, through long period of time. So, ah, kumbaga, kaya siya siguro nagpresyo ng ganon dahil nga yung mga manok niya, pinag-ubusan niya ng oras, pinag-ubusan niya ng panahon, lahat ng detalye through time, kasi nag full-time breeder siya, nakita niya. Nakita na niya yung ins and outs ng breeding niya. Kasi ah, ito ano, ah, may isa akong nabasang article before na ah, sabi dun sa article, ah, ang pagbili ng isang breeding material ang pinakamura at pinakamatipid mong investment sa pagmamanok. Ulitin ko, Ang pagbili ng breeding materials ang magiging pinakamura at pinakamatipid na investment mo sa pag-aalaga ng manok pag nagbe-breed ka. So, iisipin nyo ano, paano naging mura ang two hundred thousand? So, ganito. Ah, uh, sabihin natin, two hundred thousand compare sa twenty mil. So, times ten, ano? Times ten. So, sa twenty mil, kunyari, nag-breed ka, nag-experiment ka and everything, hindi mo gusto ang palabas mo, sa halagang twenty mil, nakapagpalabas ka ng twenty anak. So, sa twenty anak na yon, halimbawa, uh, kalahati ang nanalo, kalahati ang natalo, nagkal ka pa ng mga babae, tumaya ka pa sa natalo, tumaya ka rin sa nanalo. So, ang suma total, ang suma total, marami kang experiments along the way na hindi mo naman alam kung makakatulong sa manok mo. Hindi mo naman alam kung makakatulong sa breeding program mo. So, pagdating ng panahon, five years down the line, makikita mo, o two years, three years down the line, kung masyado ng maraming pamilya na parami mo na ang tigbe twenty mil mo na manok, pagdating sa doon sa dulo, sa panahon na parang kilala mo na sila, iisipin mo, ay, average lang pala itong nagawa kong manok. Hindi pala, hindi pala niya kayang mag-compete doon sa highest level na ine-expect ko. So, kailangan ko mag-upgrade, kailangan ko mag, uh, downsize ng population, kailangan ko mag-phase out ng linyada. So, ipi-phase out ko na siya. So, kung mapapansin nyo, mula nung in-acquire mo ang tigbe twenty mil na manok, yung gastos mo sa pag-aalaga sa mga anak niya, sa pag-maintain sa kanya, sa pag-maintain sa pamilya niya, sa pag-maintain, sa pag-experiment, uh, sa pagko-crossbreed sa kanya sa iba-ibang linyada, masyadong napamahal. Baka hindi lang umabot ng two hundred thousand, baka umabot pa ng two million ang gastos mo or more doon sa pinagmulan mo ng twenty thousand pesos na binili mo na halaga ng broodstock. So, yun ang pinanggagalingan ng uh, mga breeder na kilala natin, lalo ang idol natin. Ano, kasi ito naman ang punto niya. Sa tingin ko, ito naman yung punto niya. So, yung two hundred thousand niya na manok, since kilala na niya ang manok niya, alam niya saan babagay, isipin mo, makakatipid ka ng uh, pag-eksperimento. Ano, kung maging kaibigan mo, masabi sa iyo ang totoo, makakatipid ka mag-eksperimento kung uh, paano mo siya gagawin, paano mo siya i-breed, na makuha mo yung desired or yung outcome na gusto mo. Kasi, uh, kunyari, binili mo siya two hundred thousand, pero bibilhin mo naman siya dahil unang-una, alam mo siya paano gamitin. Huwag na huwag kang bibili kung hindi mo alam kung paano mo siya gagamitin kasi malaking investment yan. Malaking investment yan. Pero assuming, ano, binili mo siya, binili mo siya dahil alam mo siya kung paano gamitin. Sabihin natin, bumili ka ng isang gray. So, bumili ka ng two hundred thousand gray, binreed mo sa family ng gray na nananalo sa'yo. So, binili mo siya kasi alam mong makakatulong siya sa uh, pag-improve ng linyada mo. So since makakatulong siya sa pag-improve ng linyada mo, down the line, after mo siyang mabili, until five years, nagpapanalo ang mga anak. Na-maintain mo ang linyada mo, na-maintain mo ang tapang, na-maintain mo ang galing, na-maintain mo yung linyada talaga niya. So ibig sabihin, mas malaki ang natipid mo kasi yung two hundred thousand na yun, pwede nagpanalo ka, nag-champion ka, naibenta mo ang mga anak, nabuo mo ang linyadang hinahanap mo. Nabuo mo ang linyadang hinahanap mo. So, uh, assuming ano, kung ako ang bibili, tatanungin ako, bibili ba ako ng two hundred thousand na halaga ng manok na yon? Ako, definitely yes. Kung alam kong makakatulong sa breeding program ko. Kasi kahit tigbe twenty million o kahit tigsa sampung libo yan, kung alam kong makakatulong sa breeding program ko, bibilhin ko yan. Pero kung hindi naman makakatulong sa breeding program ko, kahit gaano kamahal yan, wala ring gamit sa akin yan in the future. Magsasayang lang ako ng pera, magtatapon lang ako ng pera. So ano ang rule of thumb natin pagdating sa presyo ng manok? Ako, para sa akin, ano, ang rule of thumb ko para sa presyo ng manok is, makakatulong ba siya sa breeding program ko? Kung makakatulong siya sa breeding, sa breeding program ko, regardless ng presyo, bibilhin ko yan. Mag-i-invest ako dyan dahil makakatulong siya sa akin eh. Nakikita ko na siya in the long run. Now, paano mo masabi makakatulong? Ano, na experimental nga lahat. So, unang-una, kailangan muna nating alamin. Ano? So, sabi ko nga sa inyo, kaibigan natin ng breeder, alamin natin ang background kung anong, kung paano ginawa ang manok na yon, ma-observe natin closely kung ano ba talaga ang ginagawa ng manok na yun, kung anong abilidad niya, kung anong pwede niyang maitulong sa mga manok natin. Kasi kung sa tingin mo, magkakontrahan sila ng style, wala namang gamit sa'yo, may pera ka lang pambili, sikat lang, what's the use? In the future, hindi mo rin siya mapofokusan, itatapon mo rin, ipipace out mo rin, sayang ng manok. So as a breeder na pinanggalingan, kung, kung ako binilhan ng two hundred thousand at hindi ko naman kailangan ng pera, ibalik mo na lang yung manok, ibalik ang pera mo. Kasi sayang ng pinaghirapan ko. Kasi uh, ito, ah, bilang isang breeder, ang binabayaran natin dyan, yung passion. Yung passion, yung oras, yung haba ng panahon na ginugol niya. At yung in-establish niya na pangalan along the way. Kasi syempre, bago nabuo yan, talagang ang pinanggalingan niyan, mga imported din, kung saan-saan, gasto sa Amerika and everything. So talagang hindi biro. Hindi lang two hundred thousand ang ginastos para mabuo ang manok na yan. Baka twenty million, two million ang ininvest para mabuo ang isang linyada na yan along the way. Kaya yun nga, tama yung isang sabi ng Amerikano doon sa nabasa kong uh, article before na uh, ang isang breeding material ang pinakamatipid mong investment sa pagmamanok or pagbibreed kung alam mo paano ito gamitin. So, yun lang naman ang, uh, yun lang naman ang trick, ano? Yun lang naman ang trick. Kung alam mo paano gamitin ang isang manok, regardless ng presyo, you will succeed. It will help you in your breeding program. Pero kung uso-uso, sabay-sabay lang tayo sa trending, na bibili tayo ng mahal na manok, na wala namang gamit para sa atin, makakagulo lang para sa breeding program natin. So I suggest, wag na lang nating bilhin kahit may pambili tayo. Kasi yan ang sakit ng karamihan, ano? So hindi ako exception dyan. Sakit ko rin yan nung nag-uumpisa ako. Gusto ko lahat ng bloodline, meron ako. Lahat ng babalitaan kong bloodline, gusto ko bilhin. Kasi may pambili ako eh. Pero, uh, as you mature, as you go down the line sa pagbe-breed, nandun ka na sa estado ng uh, breeding uh, age mo na nagtitrim down ka ng bloodline, nakafocus ka na lang sa iilan na talagang gustong-gusto mong character, ang fighting style, na nagko-complement sa personality mo, nagko-complement sa existing bloodlines mo sa farm, okay na yun. Kasi parang, sabi ko nga sa mga unang vlog natin, meron tayong certain characteristic na hinahanap sa mga manok. So, uh, since pag nahanap natin yun, nakafocus tayo sa isang bloodline, ano, na mayroong ganun. Tapos bibili na naman tayo ng ibang manok, pero gagawin natin siyang ganun ang character. So what's the point? Bibili ka ng isang manok para baguhin mo siya, para gawin mo siyang kapareho nitong isa. But hindi mo na lang paramihin tong isa, di ba? So it doesn't make any sense. So para sa akin, ganun. So nagme-maintain ako ng bloodline, kagaya ng mga Bruce Barnett Sweater, nagme-maintain ako ng bloodline na angkop or bagay lang sa kanya. But, uh, of course, one day, maghahanap din ako ng manok na gusto ko, and kahit pa, sabi ko nga, kahit pa two hundred thousand yan, bibilhin ko rin yan as long as makakatulong sa akin. So, yun ang rule of thumb. So, yun lang, uh, maraming salamat sa inyo, ano, mga kasisiw. So, I hope na pulutan nyo ng konting aral itong uh, pinag-uusapan natin sa video episode na to. So, maraming salamat sa inyong lahat. Master Marcos ulit ito ng Team Logis.